Good morning, guys! Maulan na umaga sa atin. So, ano ngayon? Sunday. Kasi kahapon, November 1. So, ngayon, hinakot ko na yung ibang gamit dito. Ayan. Pinasok ko na dito, guys. Galing sa kusina natin. Unti-untiin ko, ipapasok ko yung washing. Ipapasok ko rin yung generator at freezer. So, dito, wala na. So, yung kettle, gagamitin pa yan natin ngayon pagtimpla ng kape. So, bukas kasi, ano, nandito yung bagyo. So, nandito yung bagyo. Siguro, nauna yung, ano, nauna yung Palawan. So, Palawan, di ba 6 hours ang ano niyan bago aalis sa isang lugar? Hindi ko alam kung depende sa ano, no? Depende sa ating hangin kung kailan. So, ayan. Unti-untiin ko na yan, guys, tanggalin para matapos. Ito, ipapasok ko rin yan doon sa loob. Kasi delikado to ating bahay. Ayan. Delikado to, guys. Kaya yan, anuin. Malakas kasi ang bagyo. Sana hindi naman to maano, no? So, kaya yun ang paghahanda namin, guys. Papasok ko yan. Pinasok ko na unti-unti yung mga gamit doon. So, marami pa akong hahakutin. Hindi ko alam kung mahahakot ko tong ano. Ito. At itong ano natin, lutuan. Siguro yung lutuan natin. Ito kasi mayroon yan saksakan sa likod. So, iisipin ko, guys. So, ayun, maghahanda kami para sa bagyo. Ipapasok namin lahat, ang generator namin sa labas. Ipapasok namin yun mamaya. So, ngayon, ang dami kong gagawin kasi bibili muna ako ng mineral water para maimbak pa yung mineral water. So, nandito na yung iba, oh. So, ihahakot ko yan, ihahakot ko yung nandoon, pati yung freezer, tulong ko si mister, pati generator, ipapasok namin dito. Pati washing machine, ipasok namin dito. Kasi dito naman is yero. Ang ano lang natin yung sa pawid ba. May pahat. So guys, ayan kasi. So ayan, luma na kasi yan, oh, luma.
Luma. So delikado talaga to. Itong mga ano na to. So mababasa dito yan kung matanggal ito. Matanggal yan. So mababasa yung mga gamit natin dyan. Possible, kaya inuna ko na yung mga electric. So yung iba, ayan, yung mga ano dyan, papasok natin dyan. Yun muna itong gagawin guys. So pero ngayon, magkakape ako. Tapos bibili ako ng mineral water. Lagyan ko na ng mineral water. Importante tubig. Tapos bibili ako ng butane para magluluto-luto kahit dito sa loob. So, mayroon tayong makain-kain. Hindi ko nga alam kung makagrocery kami kasi sobra ng ulan. Siguro maggrocery kami mamaya para kay mister na pagkain. So, ayan guys. Mamaya maggrocery kami and then hakutin namin yung ibang gamit ngayong Sunday. Kasi bukas magkaroon na ng bagyo. Pero yun, may ulan-ulan na kulog. Yun yung ating ano, kailangan natin paghandaan. So dapat kahapon, kaso November 1 ang daming tao dito sa amin. Ano, hindi kami naglabas kasi nga ang daming ano, ang daming matraffic ba, matraffic. Kasi dito sa amin, ito kami sa likod nito, ng bahay namin is cemetery na. So madaming pumupunta. So dito sila nagpa-park sa harap namin. Nagpa-park yan sa ano, sa daan. So yun, hindi kami nakaalis kahapon. Sabi ko alis kami, hindi talaga kami nakaalis. So anyway, tutuloy namin ang mga paghahakot dyan sa kusina. Papasok namin yung dapat ipasok. So yun guys muna. So, update tayo mamaya pag aalis tayo mag-grocery. Pero ako, aalis ako, bibili ako mineral at butane. In case yung butane, mayroon tayong paglulutuan dito sa loob. Kahit man lang magsabaw-sabaw tayo habang malamig. Sana hindi maapektuhan tong bahay, no? Kasi old na to guys. Napakaluma na to. Sobra na tong matagal na bahay. Itong tinitirhan natin, which is hindi to sa atin. Ayan, di nila napaayos. Kasi may edad na yung nanirahan dito. Tapos pinaupa na lang at nag-move siya dun sa bagong bahay ng anak niya. Ngayon, dito tayo sa bahay nila. Is luma na talaga to. Pero yung roof niya is metal naman. Metal yung roof niya. So sana safe tayo dito, no? In Jesus name, amen, Lord God. So ang ating ano, yung importante sa kusina, yung hindi masyadong ano ba, yung kailangan natin. Hindi ko alam yung mga ano, lagayan ko ng pasta dyan o kaldero. Iwan ko dyan.
Ayun guys. Ang weather talaga ngayon, maulan na. Paparamdam na talaga yung bagyo guys. Hindi tayo makakakilos-kilos pag ganito maulan. Gusto ko, ano ko lang yung aking ano, yung e-bike ko. Yung e-bike ko, lalabas ako pag bibili ako ng mineral sa butane.
Tomorrow.
Kang kabil kara po.
2,000 years later.
So, paghahanda, nag-grocery tayo guys. Mayroon tayong dyan, tinapay, mayroon tayong, ayan.
Huh?
So, ayan, nagpaghahanda. So, nandito na mga ingredients.
Huh?
So, ganyan kakalat yung ating area ngayon. Yan para sa ating paghahanda sa ating typhoon na parating. So, ayan.
It's the freezer stuff.
So, yung mga grocery natin. Ayan, si Snoopy. A lot of foods for Snoopy. So much food, Snoopy. So, you all guys. Frozen. Put in the freezer that.
Yeah, then I mean, I need to open it first.
So your bread there, Daniel.
Put this in here, not the freezer. Right.
If you want to cook that, yeah, prime. So, sa bahay na kami guys. So, 2:27 p.m. Kararating lang. As in, kararating lang.
Nilakad pa tayo ngayon. Alis na tayo.
Snoopy's food.
Message ako sa aming ano, katagpo ngayon.
Snoopy Pirate food.
Mayroon kasi kaming meeting-meeting. <laughs> Si Mr. na nag-asikaso. Yan. So, ayan yung preparing natin sa Bagyo, guys. So, aalis din kami. Pupunta kami ng ano.
Excuse me, please.
Di pa pala ako nakakain. Tanghalian. 2:00 na. So, good morning guys. Update tayo, no? So, ayan. Madilim na yung kalangitan, guys. So, ngayon, maglalandfall na yung, ano, yung bagyong Tino. So, yung Tino po ay nasa, ano na, nasa Samar. So, sa atin bukas. So, kakaano ko lang din ng ano, update. So, 6:32 ng umaga. 6:32 ng umaga, Lunes. So, maglalandfall na siya sa Samar. So, sa atin bukas, ayan, umuulan na. So, maaga ako nagising guys kasi gusto ko sana bumili ng cucumber tsaka tomato. Pero ngayon, ulan ng ulan. At tapos, pagkatapos kong mamalengke, yun lang naman ang gusto ko kasi diba nag-shopping kami kahapon ng mga kailangan ni Mister. So, ayun na pala yung ating sitwasyon dito. Crowded na guys. So, ayan na yung mga ano natin, crowded na. Wala na tayong madadaanan. Ganyan na lang kakipot ang ating daanan. Ayan, ito, saka ito. Ganyan lang. Ayan, kakipot. Nakaharang pala tayo dun sa ano, pintuan. <laughs> Pintuan na. So, ayan. Ayan yung ating ano. Ayan. So, ayan na yung, so, ayan yung nag-grocery natin na. So, yung kay Mister na mga dilata. Ayan, mga baked beans. Baked beans. So, ayan, may itlog maalat tayo. May, si Mister. Ayan. May mga mais. Mayroon tayong mga, ayan kay Mister. Yan para sa pasta, dalawang bag, mayonnaise. And then, ang daming gravy kasi gusto niya to ang gravy, pang ano, sauce. And then, so ayan guys. Yung may mga ano tayo dyan, yakisoba, may mac and cheese. Tapos ayan, mga ano ni Mister niyan, ingredients. So nandoon na yung mga pasta. So ito yung butane. Kasi hindi tayo makapagluto sa labas, sa kusina.
So, ipapakita ko yung kusina. So, ayan. And doon yung ating lutuan. So, wala na halos dyan guys na ano nakalagay. Pinasok ko na. Ang papasok na lang dito. So, ayan. Yung ipapasok na lang ito. Tapos, yung plato. Maglalagay tayo ng plato doon. Ilalagay natin dito. So, ito ipapasok pa rin yan. Ayan o, mayroon pa dyan. Papasok natin yan. Mamaya. Kasi bukas pa naman yung bagyo. So, kaldero. Ganito na yung sitwasyon dito. Kasi delikado to guys, oh. Yan, mga ano na to. Yan. Yan. Delikado. Yan yung delikado. Kasi extension lang. Tapos ito naman, yan. Bakal naman siya. Yung yero. So dito naman sa loob, sana ano to, tama yung ating ano, tama itong ating mga hinakot. Kapag gusto nating magluto, dito muna tayo magluluto kasi wala nang space dito yung ating lutuan. Kailangan na magluto tayo doon, di ba? Dito kasi may ref. So wala nang space talaga. Maglagay ng gas range. So dyan tayo magluluto kasi bumili naman na tayo ng butin. Dalawa. Ayan, makakain tayo guys. Kahit ito lang yung pagkain natin, okay na yan. Ayan, saging lang, okay na yan sa akin. Busog na ako dito sa saging. Ilaga ko lang, iprito ko lang, o solve na yung ating ano araw. Okay tayo guys. Mag-prepare tayo. Yun lang naman yung bibilin ko. Tomato tsaka cucumber, kunting patatas. So, update uli guys. Yung ano, yung klima, may ulan na kunti at medyo kalma ang aming hangin ngayon. Medyo may hangin pero iba yung feeling, parang nararamdaman mo na nagkakalma siya kasi parating na yung bagyo. Ganito kasi kapag may parating na bagyo, feeling nyo maaraw pa, kahapon umaraw. Feeling nyo maaraw, feeling nyo kalmado. Siyempre, ano pa yon, 2 days before ang ano, 2 days before ang bagyo. So sana hindi malakas. Sana safe ang lahat. Sana hindi madamage yung mga kabahayan na mga Ano lang, mga kubo. Kasi yung iba, kubo talaga yung bahay. So, evacuate na lang. Kagaya ng ginagawa namin noon. Unang-una namin. Yung mga pamilya ko, nag-i-evacuate. So, ayun guys. Evacuate talaga. Yung anak ko dati maliit. Yung maliit kong ano, yung anak kong maliit pa. So, naranasan niya yung Yolanda. Yung Yolanda, birthday niya guys, Yolanda. Kasi November 7 siya. Yung Yolanda, 7 to 8. Karoon ng Yolanda. So, yun guys, update na lang ulit tayo. So, ayan pala yung washing machine natin. Kasi sa likod yan. Sa likod yan ng bahay nakalagay. So, diyan ko nilagay. Yan. Pinasok ko. Hindi, yan. Hindi kasi kasya sa CR. Kasi yung CR, maliit lang.
Bago bumagyo.
Oh, bago magbagyo, may rainbow. Ang ganda ng ano, ang ganda ng rainbow. Oh. Ibig sabihin, may pag-asa tayo, sis.
Oo.
Oh, ibig sabihin, may...
Kaya nga, hindi masyado ako nag-worry.
So, update guys tayo. Update tayo sa typhoon guys. So, ang kalat dito. So, puno ng mga ano. So, ang kalat. So, nakakain na tayo ng tanghalian. Nakapagluto tayo. So, natumba na pala yung ating saging. So, natumba na yung ating saging. So, wala nang gamit dito. Wala na dyan. Wala na dito. So, ang natira, ito na lang natira natin. Ayan yung natira. Yung gas range tsaka yung gas. Tinakpan lang natin. Tapos, ayan. Tapos, wala na. Ayan. Hindi naman yata matatangay. Ayan, naririnig nyo guys. So, ayan. Ayan, natumba na talaga yung saging. So, ayan yung bagyo. Ang dilim. Ang dilim na talaga. Uulan na to. Nice.
Lumipad ng yero. Dito, yero, lumipad na. So, ganito kakalat <laughs> guys ang aming, galing to sa kusina. Hinakot namin. So, ayan. Yan, nandito lahat yung kailangan namin. So, nandyan lahat guys. Tumpok-tumpok lang yan. Wala nang ano talaga. Yan. Nilala ko dito sa ano, galing doon. Yan. Wala nang gamit dyan kasi delikado. Ito nga oh, butas na oh. Yan, wala na. Pag umulan yan, wala, baha na dito. Pag umulan, kasi may butas na. Yan. Tapos, ayan, ang lipad.